Ikinasal na ang kapamilya singer-actress na si Angeline Quinto sa kanyang partner na si Nonrev Daquina sa Quiapo Church ngayong araw, April twenty-five. Ibinahagi ito ni Boy Abunda sa kanyang Today's Talk segment sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Huwebes. Dinaluhan ito ng mga kapamilya, kamag-anak at malalapit na kaibigan nina Angeline at Nonrev mula sa loob at labas ng showbiz. Kasamang lumakad ni Angeline patungong altar ang anak nila ni Nonrev na si Silvio. Mga kilalang celebrities at personalidad din ang mga tumayong principal sponsors sa naganap na Daquina Quinto Nuptial sa Quiapo Church. Ilan sa mga naging ninong at ninang ng bagong kasal ay sina Regine Velasquez, Zsa Zsa Padilla, Martin Nievera, Boy Abunda, Charo Santos-Concio, Vicki Belo, Manila Mayor Honey Lacuna at ang mga bossing ng A B S C B N na sina Lauren Dyogi at Cory V. Danes. Nagsilbi namang man of honor ang kaibigan ni Angeline na si Vice Ganda, si Sarah Geronimo ang naging flower girl habang si Erik Santos naman ang ring bearer. Sa isang panayam, sinabi ni Angeline na sa Quiapo nila napiling magpakasal ni Nonrev dahil naging malaking bahagi ito ng kanilang buhay kahit noong mga dalaga at binata pa sila. Alam naman ng lahat na deboto ng itim na Nazareno ng Quiapo Church si Angeline at dream come true para sa kanya ang makipagpalitan ng I do sa kanyang Mister Right. Siyempre lahat naman ng katulad ko pangarap na ikasal, ang pinaka-dream wedding ko sa church, so hopefully kung magkakaroon ng pagkakataon next year sana. Pinag-uusapan namin ng partner ko, sa ngayon kasi priority namin si Silvio. Siguro yung pangarap ko din na di ko pa natutupad yung maisama ko sila sa lahat ng mga bansang napuntahan ko kagaya ni Mama Bob, sobrang blessing na bago nawala ang mama, naisama ko siya, sabi ni Angeline sa nasabing panayam. Dagdag pa niya, syempre sa Quiapo ko gustong ikasal, kasi marami talaga akong kaibigang pari doon unang-una, at sila nagtatanong na rin after ng binyag ni Silvio kung kailan ako ikakasal. Kasi gusto nila ako tulungan, at saka pareho din kami ni Nonrev na deboto ng Nazareno, sabi pa ng singer. Mensahe naman ni Tito Boy sa bagong kasal, I really pray na sana ay magkaroon kayo ng maligayang buhay at ng mahabang buhay, and your love should always be bigger than the problems you go through. Hanggang dito na lang, please like, comment, share, and subscribe, thank you.